Hintay man raman ang Binanglis ngayon na po eh. nakalagi pa nga nagaramid. Sino kanya yun yung mga mga antikas to yung mga nalabusan. Dirabi ko mga kinan may maya tatak ni eh. Ada talaga danom nan. Ara kan. Dato yung kung kunada nga binubudan guys. Binubudan. Ayan. Hmm. Raman ang tayong mga talaga ti ango na kit. Slamot angot ti imperadora. Dadanom na na Dirabi ni manong oras. Mababot ti 48 hours. Talaga nga. Kumabila yun. Dadanom na Dato yung nga rice wine. Rice wine. Ah, ramanan tayo. Adon ti danom na. ta pada sentema muti menganti binubudan